Ito, buntis buntis, <laughs> Aano, buntis ay noy pala tata guys tinira moy kay na buntis Walang amoy lain buntis ano yan? Grafik, ay noy inhibitor grabe guys pala buntis yan daw wala namang gayang ama <laughs> joker din tum pintuin natin guys oh eh mangul yan. ay <laughs> noy kahit nahirapan yan guys oh Tinamon naman, naman guys. yung apakan niya, guys. So. Oh. Grabe, guys. Dan dahil sa pamilya, guys, gagawin niya ang lahat. <laughs> Dalawa kasi asawa nito, guys. Eh. <laughs> Meron pa nga sa tampuki, guys. Ng mula mula <laughs> <laughs> Ay, grabe. Ay, nakita na po yung mamula-mula. talaga ito yung ano natin, guys, oh. Kasama mula -mula natin sa anak buhay, guys, oh. May ipin sa kita. Hmm, yan, oh. Tingnan mo naman. Oh. Grabe guys. <laughs> oh. banat na banat eh. Ano? ay ah, eh. uh, ano Shoutout mga Julian sa ating mga followers dyan. <clears throat> na lagi nanonood sa ating vlog. <clears throat> guys, shoutout oh, sa inyong lahat dyan guys na sumusuporta sa ating mga sa ating daily vlog. Ayun na si Mang Julian guys. Oh. At sipag si yan guys. Ay okay, guys. Porte years na pintoy guys oh. <laughs> Ate na mo naman guys. Oh. Tibay guys. Tibay tibay. Ay, maraming salamat sa ating mga followers diyan na lagi nanood. Thank you so much mga idol lah. Okay. Bye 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 bye. See you on my next video guys.